Yeah.
Okay na.
Oh, maraming maraming salamat kay Mama Maribel.
Oh, ayan na, yan na na.
Maribel Soukawa. Bubulol. Kayanan na lang para hindi ka.
Soukawa, ah. Nabubulol ako eh.
Kayanan na lang.
Oo.
Kayanan.
Oh, ayan, ayan. Oh, ayan. Nagpapasalamat kami sa kanya. Ah, dinalaw pa kami. Galing siya ng ah, Japan.
Cavite.
Ha? O, eh, pinuntahan tayo para mabigyan yung ah, ating ah, team mineral sukat. O, ito, nagpapasalamat ako. Ito yung mga binigay niya, ma'am.
Ano?
Okay lang ba iano ko kung ano yung nandito?
Yes, yes.
Yo, sige.
O, ito, ito yung mga binigay niya. O. Ayan. O, maraming maraming salamat kay ma'am.
Tapos eto, Jen.
O.
Ay, sorry pare.
Ano to, to?
Ano ba to, ma'am?
Punta ka mo, sige, sige.
Ito to ah.
Ha?
Sige,
Ah, okay. Oo.
Eh, pag kayo, pag nagpagod kayo, pwede yung...
Marami yan.
Maraming salamat kay Ma'am Maribel uli, ha.
Oo.
Ah, hindi siya, hindi siya ano.
Ayaw ng banggitin.
Parang ginawa kayo.
Tapos eto na rin, ano.
Okay lang.
Oh, ito.
Ay, magkikita pa tayo dito pa, no?
Ito daw, cutter. Oh, cutter daw to.
Ay, nung binata ko, matagal kami ano eh, kasama.
Tapos to mga glove.
Coach,
Hindi tayo nakakalimutan.
Napo.
Naman.
Suki niyo sa vlog yan.
Oh, ito din.
Ay, ito pa.
Ito, ito.
Saan kayo sa Japan, ma'am?
Hiroshima.
Ito, nasa Japan din po yung mga anak niya.
Nasa Nagoya po sila.
Ah, Nagoya.
Ngayon pong araw na to, uwi sila. Hi, ma'am.
Sa ano, sa Hiroshima ako, yung pinagkano ng bomb.
Shout out.
Opo.
Ah, yung ano po, pinagbagsakan po.
Ah.
Meron din akong kaibigan, taga Japan din. Ano, si Ma'am Lori.
Ah, okay.
Ayan, eh...
Tayo si ma'am. Ako.
Sa si Kalsada.
Sige, okay lang. Mamaya na ako sa kanya.
Oh, ito. Oh, ito, may mga cutter na tayo.
Siya.
May mga
Yan!
Uy, uy, from Japan
gamit tayo.
Good, good, good,
Ayan,
pa galing
good.
ha.
yan, oh.
Ay, mga tools niyo.
Yan.
Galing kay ma'am, oh.
Yari na kayo, pasensya na.
Para ipapamahagi ni General yan.
Kasi tawag dito, parang narinig ko, parang may cutter ka, cutter!
May sigaw pa eh, no? Wala kasi. Hindi, alam nyo, ma'am, totoo yan. Eh, yung binibigay sa aming gamit, eh, limited lang.
Alam ko, naiintindihan ko naman yun eh, kaya sabi ko,
Siyempre, oo. Eh, paano kung masisira na, di ba? O kaya ang ginagawa namin, kami na lang bumibili.
Bilihan niyo na lang ng talim yan.
O, para, para makatulong kami sa bayan.
Para palit-palit.
Di ba? O yan, maraming maraming salamat ulit sa inyo.
Pag wala ko lang ginagamit eh.
Ha? O wala lang kasi dito si Papa Pau at saka si Joe
Ah.
oo, wala ka.
Malone.
Jom.
Ah, si Jomalo.
Ha?
Yung isa, taga doon rin. Tanza yun, di ba?
Ah.
Oo, si Jom, si
Oo, si Joe
Sa
Jom.
Malone.
DDC lang, taga doon yun eh.
Pero si Papa Pau, taga Quezon City.
Quezon City.
O yan, maraming maraming uling salamat sa inyo.
Oo.
At naalala nyo
Ma'am, salamat ma'am ha.
Thank you,
kami.
Siya.
ma'am. Nice meeting you din.
Ma'am Maribel, tama po ba? Ma'am Maribel.
Oo, oh, Maribel.
Mari
Kung hindi ano, kayanan na lang para hindi ka mabulol.
Yan. Kasi, kasi hapon eh.
Kayanan.
Eh, nagkakanta bulol ako eh.
Oo, kayanan na lang, kayanan.
Tapos sa si Kalsada naman, Marilu, sabi ko, sabi niya, si Marilu, hindi si Marilu, ano din niya, sabihin niyo si Marilu.
Kasi Marilo kasi sinasabi niya, ako naman Maribel. Kasi nakakanta Di ba
Oo.
Ah.
nag-message siya kaya yung Ma'am, thank you ha. Maraming maraming salamat.
God bless po, God bless.
Ha?
Thank you, ma'am.
sige lang.
Wala kasi yung aming hepe.
Meron pa akong bibigay.
Oo, oh, ano mo na lang sa kanila.
Ha?
I-donate mo yung pang ano nila.
Ano,